Inaalam na ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng lalaking nagkasa at nanutok ng baril sa nakaalitang motorista sa Valenzuela City. Humingi na rin ng tulong ang pamahalaan ng Valenzuela City sa publiko upang malaman ang pagkakakilanlan ng lalaki. Ang panibagong insidente ng panunutok at pagkasa ng baril, alamin sa report ni Henry Nicolas.
Pagkatapos ng insidenteng kinasangkutan ng isang siklista at dating pulis na si Wilfredo Gonzales, panibagong road rage incident na naman ang naitala sa Valenzuela City. Sa parehong insidente, kinasahan at nanutok ng baril ang isang motorista sa kanyang nakaalitang kapwa motorista. Sa kuha ng isang dashcam na uploaded sa social media account ng siklista at abogadong si Raymond Fortun, nangyari ang insidente noong August 19. Base sa kuha ng dashcam, bumaba ang lalaking ito, hawak ang kanyang baril at saka ikinasa. Hindi na nahagip ng dashcam ang mga sumunod na pangyayari pero nang lapitan ito ng isang lalaki, dito na itinutok at itinulak ang lalaking nakasando. Pagkatapos nito, bigla na lang umalis ang lalaki na parang walang nangyari. Dahil dito, humingi na ng tulong sa publiko ang pamahalaang lungsod ng Valenzuela City. Ito'y para matuntun raw ang pagkakakilanlan ng lalaking nagkasa at nanutok ng baril. Sabi naman ng Land Transportation Office o LTO, nagsasagawa na sila ng investigasyon para malaman kung sino ang may-ari ng sasakyan na sinakyan ng lalaki. Para sa Eurotv News, ako si Henry V. Nicolas, sumasaludo sa bawat Pilipino.